Katulad nito si Senny. Alam niyo ba si Senny? eighteen years na siyang byuda.
Talaga?
At ang ginawa niya para makalimot o malibang, every Christmas, nagka-caroling siya.
Naku!
Oh.
Oh, so ano gagawin niya?
At kakanta siya. Anong kanta?
Oh, Carol.
Ayan na naman.
Happy Fiesta!
Oh, Carol, I am better too.
I'm better
Darling, I love you.
Parating na po si Mayor!
You,
Though you treat me cruel,
you hurt me and make me cry.
you hurt me. Bigyan niyo ng daan si Mayor! And you make me cry. Ayan na!
And if you leave me.
Yung daan po ang inyong harangan, parating na po si Mayor! Tuloy ang baile! Ay, tapos na po, tapos na.
No matter what you do.
Oo, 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 oo. Si Inga, ano po talaga pangalan niyo? Ah, Dominga, kaya Inga.
Dominga. Ah.
At kayo, Aling Inga, ah, kailan niyo po na-realize na handa na po kayong mag-asawa muli?
Um, dumating lang yung isang araw na yung asawa kong pangalawa, si Virginio, sabi niya sa akin, um, bakit daw hindi namin dagdagan yung mga anak ko kasi anim na eh.
<laughs> Bakit hindi dagdagan?
Oo daw.
Hindi nang ligaw, ganun na kanyang style?
Oo. Eh, ako sa dami ng trabaho, sabi ko, siguro pwede na rin kasi dami na nga ng anak, dami pa rin trabaho. O, pwede na rin siguro. O, di ah. Nagkama na kami.
Sabi kausap naman pala eh.
Ah, gano'n na.
Ang dali kausap. Ah, gusto mo pala ng anak pa ulit. Ako, gawa tayo.
Oo, yan. Gano'n lang.
Ayun, nag-asawa ka na ulit.
Ano?
Mabait naman siya.
Mabait naman.
Maganda yun, ano? Yung yung gusto ko eh, kahit ayaw na yung anak, nakasalan pa rin.
Ah. Ah. <laughs> Ah.
Gusto gumawa ng mas maraming anak. O di walo anak niyo ngayon.
Oh, walo na ngayon ang anak namin.
Ba- Basketball team na po yun, Aling Inga.
Oo.
<laughs>
May spare pa.
Oo.
Kulang pa yan.
Ayun.
Aling Inga, ah, yung po pagtrato ng inyong asawang pangalawa, dun sa mga una niyong mga anak, pareho lang po dun sa mga succeeding.
Ah. Mm.
Yun, isa pa yan.
Um, tingin ko pareho naman.
Pare-pareho naman po.
Pare-pareho naman.
So, hindi, hindi po nangyayari dun sa inyo yung mga nangyayari sa drama na parang hindi mo na siya.
Oo. Na hindi magkata, hindi magkasundo ang asawa niyo, tapos yung mga anak niyo, vice versa, ang anak niyo, ayaw na mag-asawa kayo uli.
Ah.
Meron ding nangyayari, pero kasi hindi natin maiwasan, yung paminsan-minsan, may mga ganon. Pero siyempre, meron naman tayong mapagpatawad, sabi nga na, ano, pinapatawad natin yung mga nangyayari kung hindi naman masyadong malubha.
Explain mo naman ang tama sa mga anak mo.
Ito po, ma ma maka, maka-intriga lang po.
Ah,
Sino po kinakampihan ninyo?
ah,
Yung asawa niyo, yung mga anak niyo?
ah, pareho lang yun.
<laughs>
Kumbaga, may, kumbaga, ano sila eh, ah, pagagalitan yung isa, pagagalitan din yung isa, eh, siyempre, i-explain mo pareho yun.
Lahat pinapagalitan ni Aling Inga.
Ay, siyempre, oh.
Para
Para magka, ano, di ba?
Mother of eight!
Oo.
Siyempre, bihasa na yan. Si Jenny naman ay isang social worker.
Oo.
Diyan mo na ba inubos ang panahon mo, Jenny?
Oo, pati kumakanta rin po ako sa simbahan.
Yun na lang.
Oo.
Kailan pa namatay yung asawa mo?
nineteen ninety-one.
May mga nanligaw uli? Wala? Or...
Meron po, kaya lang talagang sa mga anak ko na lang po binuhos ang aking pag uh, habang buhay para mapagtuloy ko po yung aking mga anak at ngayon po mga tapos na yung apat na babae. Yung isa naman ay graduate, mga graduate na ngayong uh, two thousand ten.
Galing! Jenny, sa lahat ng mga ikinamatay ng asawa na nakita ko, parang sa'yo lang yung kakaiba. Ang asawa mo ay namatay sa isang hold-up.
Opo, bali sinaksak po siya.
Saan to?
Sa amin po, doon sa may lugar po din sa amin, nasaksak po siya gabi.
Na hold up?
O, na-hold up po siya. Hindi man po ganun kalakihan ang kanyang pera, pero siguro napasandahan po na sinaksak po siya.
Hindi ka, hindi, hindi, baka naman hindi ka na nag-asawa uli, na trauma ka, na nagkaroon ng nangyari sa una mong asawa, hindi naman.
Ah, medyo nung una po na siyempre na-trauma po ako, pero ngayon naka-recover na ako at bilang social worker, siyempre alam ko po naman yung ah, dapat nakalagyan ko kasi pag nanghihina po ako, yung aking mga anak naman manghihina rin. So hindi kami maka, hindi ko maitataguyod yung aking mga anak.
Oo.
Bilib kami sa'yo, Aling Jenny.
Mabuhay si Aling Jenny!
Tapos, sobrang laki po ng paglumaki ninyo na kailangan mas maraming tao po ang makinabang.
Alam mo, Aling Sine, ang pinakamalang gawin mo, manood sila ng lagi ng Seni. Kaya ito na!
Kaya fusa.
Saka abangan niyo na rin yung dead na si Lolo. I'm sorry, yata.
Na-excite naman ako doon. Okay, Aling Jenny at Aling Inga, ito na po, category number three. Sino kaaway ito?
Uy, kailan natin uling uh, tagpuan tong kategory na to? Kantahan to, Luigi!
Sing it, Lucy!
Maybe this time it'll be love and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life.
Oh, natawa na si Aling Jenny.
Go, Aling Jenny!
Maybe this time I'll be alright.
Dinugtungan ni Aling Jenny. Tignan natin kung yun po ang gusto ni Luigi, ah.
Ah, hindi po ito dugtungan, Aling Jenny, ah, pero baka tumama ka.
Luz, ginawa ko All-Star Game. Sorry, Aling Jenny.
Bagay mo kasi si Alan.
Tapos natin ang tanong para kay Aling Inda. Ay, hindi pa po. Iba pa sasagot.
Ito ang ating